Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. At kitang-kita nyo naman po ang titulo po ng ating video ngayong araw. Sobrang sarap lang po sa pakiramdam dahil finally nga po at ilang taon na po ang aking ginugol. At talaga nga namang nabili ko na nga po itong pangarap ng aking nanay. Sobrang sarap sa pakiramdam na finally nga po ay maibibigay ko na po sa aking nanay itong matagal na niyang pinapangarap. Kasi simula po talaga noon, sabi niya, "Anak, talagang pangarap ko magkaroon ng ganyan." Kaya sabi ko naman, "Ma, huwag po kayong mag-alala. Pag-iipunan ko po yan para naman maibigay ko po sa inyo ang inyong matagal nang hinihiling." Kaya ngayon po, finally nga po, ay talaga nga namang nandito na nga po. At hindi ko po alam kung ano ang magiging reaksyon ng aking nanay kapag ka naibigay ko na nga po itong matagal na niyang pinapangarap. Kaya sobrang gusto ko lang pong ano, hindi ko po alam kung ano po ang pakiramdam ko po ngayon kasi sobrang saya, halo-halong emosyon nga po. Kaya maraming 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 salamat po sa mga patuloy pong nanonood, lahat po ng mga nagko-comment, nagla-like, nag-share po ng aking mga videos. Malaking bagay na po yon para sa akin. Kaya finally nga po ay talagang nabili ko na nga po. Actually, sobrang matagal ko itong pinag-ipunan. Oo nga, ilang taon ko po itong trinabaho para lang po maibigay nga po ito sa aking nanay. Kasi walang katumbas na kasiyahan po ang aking mararamdaman kapag nakikita ko po na masaya po ang aking nanay. Kaya sabi ko sa sarili ko na i-disregard ko muna yung mga bagay na gusto kong bilhin. Pag-iipunan ko muna itong gusto ng aking nanay. 'Di ba? Sa mga nanonood po dyan ng mga anak, iba talaga yung pakiramdam, iba yung saya, iba yung happiness po na mararamdaman po natin kapag nakikita po natin na masaya at ngumingiti po ang ating mga nanay. Kaya ako po bilang si Bernie po ay talagang mahal na mahal ko po ang aking nanay at hindi po ako nag-atubili na pag-ipunan nga po itong pinapangarap niya. Kaya <laughs> ayun lang, sobrang excited lang po akong i-share sa inyo na sa ilang taon po na pinag-ipunan ko, pinagpaguran, pinaghirapan, at pinagtrabahuhan po para mabili ko nga po itong bagay na sobrang pangarap po ng aking nanay. Talagang nakaka-overwhelm at talagang hindi pa rin po ako makapaniwala. At ngayon nga po, dahil malapit na nga po ang aking kaarawan ngayong September, gusto ko maibigay ko na sa kanya itong matagal na niyang pangarap. Kaya ayun lang, sobrang saya ko. Promise, hindi ko na nga po alam. Wala na po akong pagsiglan ng aking kasiyahan po na aking nararamdaman. Talagang sobrang excited na po akong maibigay sa aking nanay itong pangarap niya sa buhay, 'di ba? Sabi ko nga noon sa aking mga videos na hangga't kaya nating tulungan ang ating mga magulang, ibigay po natin yung mga bagay na magpapasaya po sa kanila, 'di ba? Kasi walang katumbas na halaga Kapag nakikita po nating masaya ang ating mga tatay at ang ating mga nanay. Kaya dapat mahalin po natin sila, irespeto po natin sila hanggat andyan pa po sila. Kasi kapag wala na po sila, kahit anong iyak mo, hindi mo na maibabalik yung dati. Kaya habang sila po ay nabubuhay, iparamdam po natin, ipadama po natin sa kanila yung respetong hinahangad po nila. Di ba? Ang sarap kaya sa pakiramdam na ang buong pamilya ay nagmamahalan, may respeto sa bawat isa, may malasakit sa bawat isa. At ito po ang lagi po natin tatandaan, ng ang pera po ay napapalitan po yan. Pero yung pagmamahal po ng ating mga ina, wala pong katumbas na halaga yan. Di ba, no? Kaya mabuhay po ang lahat ng mga nanay sa buong mundo. Sa lahat po ng mga tumatayong nanay sa kanilang mga pamilya, mabuhay po kayong lahat. At ako po, pinalaki po ako ng aking nanay at ng aking mga magulang na may pagmamahal at respeto po sa lahat ng mga nanay. Kaya hindi man po ako perpektong anak, pero ginagawa ko po yung best ko para matugunan at para maibigay ko po yung respeto at pagmamahal na deserve po ng aking mga magulang. Kaya finally nga po, ang dami ko ng intro, ang haba po ng aking intro. Di ba sabi ko nga kanina, hindi ko po alam kung ano yung nararamdaman ko ngayon, ibang happiness overload na talaga nga namang eto na, this is it, this is the moment, sabi nga nila. Ayun lang, hindi ko alam talaga guys, no? Kaya, mother, alam ko pinapanood mo tong video na to. Finally, eto na nga po yung pinapangarap mong matagal na. Ayan. Mother, ready ka na bang matanggap ito? Kung ready ka na, eto na nga. <laughs> So, eto na nga po yung matagal kong pinag-ipunan ng ilang taon. Sabi nung nanay ko, anak, talagang pangarap ko yung halaman na yan. Sabi niya, talagang ilang taon kong pinagpaguran, pinagpuyatan itong halaman na ito. Ito talaga yung matagal ng pangarap ng aking nanay. Oo, kaya sabi ko, huwag kang mag-alala nanay, pag-iipunan ko yan. Kaya ilang taon na po ang nakaraan, talaga nga namang ito na nga, finally nga po, hawak-hawak ko na nga po itong pangarap na halaman ng aking nanay. Kaya nanay, ako po ay excited na pong maibigay ang inyong talaga nga na mga matagal nang inaasam na halaman. Kaya sobrang alam ko magiging masaya ka kapag natanggap mo na itong halaman na ito. Oh, di ba? Nakakaloka. Akala niyo yung bahay na naman ibibigay sa nanay ko, no? Hindi ganyan ng nanay ko. Maliit lang na bagay yung gusto ng nanay ko. Masaya na siya. Yan po ang tinatawag na contentment, di ba? Kaya mother, eto na ang inyong pangarap na halaman. <laughs> Nakakaloka!
Ayan, umaambon na. Kaya maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga nanood, nag-comment, nag-share at nag-react po sa ating video. Again po guys ha, mabuhay po ang lahat ng ina at sa lahat po ng mga nanonood ng mga anak dyan, mahalin po natin at irespeto natin ang ating mga magulang. Dahil walang katumbas na kasiyahan po ang mararamdaman ng ating mga nanay kapag sila po ay talagang namang niyayakap natin, or kung hindi ka man expressive na tao, at least man lang iparamdam mo naman na mahal mo siya. Irespeto mo yung mga simpleng paggawa ng mga gawaing bahay, pagluluto, paglilinis o paglalaba. Malaking bagay na po yan para sa ating mga ina. Kaya muli po, ako po si Bernie Bati ng nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media na nagsasabing ang ganda ng halaman. So ready na ako, tara, let's go! Ibigay natin to! Let's go!